Thank you so much, mahal naming Pangulong President Marcos Jr. Yung mga kaming nasalanta ng Bagyong Ompong, tsaka nilindol din kami rito kaya hirap na hirap talaga kami. So thank you so much po. Bubuksan ko na ha. DSWD at kay Mayor ng aming buting Mayor Talisik ng Esperanza Masbate. Thank you so much. And thank you rin kay DSWD, ang Secretary Gatchalian, and then sa lahat-lahat ng tumulong sa amin. Thank you so much. Buksan natin. Ayan. Kasi talaga napakahirap ng buhay namin dito. Hanggang ngayon wala kaming tubig. Yung kuryente wala rin. Solar yung ano, solar light yung gamit namin today. Wow! For the first time in my life, ano siya, nakareceive tayo ng, yan. Hirap talaga ng buhay namin dito. Thank you DSWD. Thank you PBBM. Ilan yan? Yung ating cook, ano to? Ano to? Coffee. Thank you so much. And then this one. Wow! Ang galing. Meron kaming ano. Yan yung drinks. Milo yata to, diba? Pero iba lang ang brand. Thank you so much. And then yung aming dilata. Oh, ang dami ito. Thank you so much. Tapos ang bigas namin, nakalibre na kami bigas. Ayun. Kaya pala mabigat eh. Sabi ko ang bigat-bigat. Ayun. Thank you so much po, DSWD. Thank you so much sa lahat ng leader dito. Kay Ma'am Vivian Nunez. Yun. And then sa lahat ng kagawad. Yun. Sa aming butihing mga kagawad na nag-ayos ngayon sa amin dito. Yun, very smooth yung pamimigay kasi nga alphabetical siya. So, yun. Ang ganda. Ito, ano to? Pareho ito. Yun, DSWD.
Ang ganda. Ang ganda. Tapos ito. Oh. Ah, lucky, ano, yung tuna and then fish and then yun. Thank you so much po. Ayan. Ang dami namin ano ngayon. Pwede na to. 1 week. 1 week na namin itong pagkain. Thank you so much talaga. Big help siya kasi katulad namin walang power ngayon, walang ano, walang kuryente, walang tubig. Grabe naman dito. Ba't ganyan? Hanggang ngayon wala kaming kuryente talaga. Mahigit na 1 week. Mahigit na 1 week now. Mula nung bagyong Ompong, before pa lang magbagyong Ompong, wala na kaming power supply ng electricity. Ay, tapos tubig, wala rin. Tapos internet, buti mabait yung sa munisipyo ng Esperanza, yung aming mayor, Mayor Talisik. Kaya ang bait-bait yun. May wifi kaming libre doon, tsaka free charge. Kaya lang talaga malayo. Siyempre, nandito pa kami sa sitio taga sa Masbaranon. Kaya kailangan pa namin pumunta doon. Bye everyone! Keep safe lang palagi. Nawa lumihis na yung bagyong darating na naman daw. So sana, Father God, lumayo na siya. Pagod na kami, wala pa nga kami kuryente, tapos babagyuhin na naman, di ba? Nakakapagod yun. Bye everyone! Ayusin ko na to, itatayo ko na muna. Bye-bye! Ayusin ko na, salansanin ko ulit. Tinanggal sa karton to, sasalansanin ulit. Bye-bye!